Hi guys, good morning. Nandito si Ate Marlene para i-share sa inyo kung ano yung mga na-harvest ko doon sa mixed vegetable garden namin. Ito yung bagong pitas kong sitaw. Yan ang nakuha ko ngayon. Tapos, okra. Yan ang nakuha ko. Tapos, alam nyo na, bulaklak ng kalabasa. Yan ang nakuha ko kahapon at ngayon. Ito rin ay pinitals ko sa mga pechay para mayroon pang matira at hanggang sa next month mayroon pa akong pechay, di ba? Ito yung mga kamatis ko. Kinuha ko na kasi mabigat. Eh, may mga bago pang umuusbong na ano niya, bunga. Kaya kinuha ko na lang, ipahinog ko na lang dito, di ba guys? O, ito naman yung onion leaves na tinatanim ko. Kinuha ko na rin. At syempre, as usual sa akin, talbos ng kamote. Lagi niya akong binibigyan ng talbos. Kaya ayan siya guys, oh, marami na naman akong nakuha. Every week. Every week may nakukuha ako. Ganyan. Ganyan kasipag yung mga tanim ko guys. Kaya, sinishare ko sa inyo para makita nyo yung mga nangyayari sa mga pananim ko, di ba? Salamat ng marami sa inyong panonood lagi sa aking vlogs. Marlinb Vlogs, salamat po. Good morning ulit sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng mga subscriber ko at sa lahat ng mga nanonood sa video ko. Shout out sa inyong lahat. God bless us all. Bye!